Magandang araw po mga kabukid. Welcome back sa ating munting farm na binaha, pero buti na lang humupa na po yung baha. May konting tubig pa po yung ating mga pananim kaya binuksan ko po yung mga pilapil para tuluyan na siyang matuyo. Nakakapanghinayang lang na yung mga pinagpaguran nating tinanim na talong at saka sili napunta lang sa wala. Pero okay lang yan, ganun talaga. Wala man tayong magagawa. Magtatanim na lang siguro tayo ulit pag natuyo na yung lupa. Ang importante naman ligtas tayo at ang ating pamilya. Tsaka may bukid pa naman tayo pwede pa tayong magsimula ulit. Pati yung mga alaga natin may mga natira pa naman kaya magpaparami na lang ulit tayo. Samahan niyo po ulit kami sa pagbangon at pag-recover ng ating munting bukid. Unti-unti po nating ibabalik yung ganda at sigla ng ating itinuturing na paraiso. Wala na nga po yung bagyo kaya nasilayan na natin yung haring araw kaya sasamantalahin po natin habang mainit. Binilad ko po yung mga natitira nating mga panggatong. Yung iba kasi tinangay na ng agos nung bumaha. Lumutang kasi siya dahil magaan lang, kawayan lang siya. Salamat na lang at may natira pa kahit konti, may magagamit tayo. Sorry na lang kay Bagyong Carina at di niya nakuha yung ating kalan <laughs> dahil mabigat, semento siya. Di niya natangay. Inilipat ko nga siya sa medyo mataas kasi di tayo magluluto. At habang hinihintay nating matuyo yung ating panggatong, nilinis ko na muna yung mga tilapia. 3 piraso nga yung binili ko para walang lamangan kasi tatlo lang kaming kakain. Naisip ko nga na ihawin para medyo special po yung ulam natin. Madalas kasi ang ginagawa namin pinirito lang at saka paksiw yung tilapia dahil medyo matrabaho yung inihaw. Bubunutin ko na rin yung ating kamoting kahoy kasi ilang araw na siyang nakababad sa tubig. Medyo maliliit pa pero kahit papano pwede na kaysa mabulok lang. Kung mapapansin nyo, nalalanta na yung mga dahon kaya sigurado mamamatay na siya. Wala na yung baha pero yung lupa basang-basa pa rin kasi. Hindi pala maganda sa kamoting kahoy yung palaging basa. Kaya siguro magtatanim na lang ulit tayo pagkatapos na ng tag-ulan para mapakinabangan naman natin ng maayos. At maya-maya nga pumitas na rin ako ng talong kasi masarap din sa talong yung inihaw. Mabuti na lang may mga natira pang bunga na hindi nababad sa tubig. Yung iba kasi nasa baba, nasira din. Dito nga sa kabila medyo malalim pa yung tubig. Ito nga yung area na tinaniman natin ng bagong mga talong tsaka yung kamote. Konti nga lang yung nakuha kong bunga ng ating talong kasi yung iba nasira, nabulok talaga sila. At pagkatapos nga, pinaandar natin yung ating tren, yung ating super duper kalan. At isinalang ko na rin yung ating kamote. At dahil medyo basa pa nga yung ating panggatong, inihipan ko lang para umapoy. Buti na lang mahangin tayo. At maya-maya nga, ayan, gumanda na yung apoy. At pagkatapos nga, hiniwa ko na yung mga rekado natin na ipapalaman sa ating tilapia. Kung mapapansin nyo, mag-isa lang ako sa mga gawain, di ba? Tapos pag nakaluto na tayo, dun sila magpapakita. Tapos malakas pa silang kumain kaysa sa atin.
<laughs> Di ba? Pero joke lang, tumutulong naman sila pero di ko sila binibidyohan kasi tayo ang bida eh. Baka kasi sila yung sumikat. At pagkatapos ko ngang mahiwa eh, nilagyan ko to ng iba't ibang pampalasa. Nilagyan ko ng asin, ng konting betsin, tsaka ng durog na paminta. Tapos mekos-mekos lang natin. At maya-maya nga di na ako nagpaligoy-ligoy pa. Nagpalaman na ako gamit yung aking malilikot na kamay para siguradong namnam sarap. At sinisikap ko nga na hindi magsalita at magbukas ng bibig kasi baka may tumulo eh sumobrang linamnam na yung ating mga pagkain at magayuma yung kakain. At maya-maya nga eh pinipayan ko na yung uling kasi mukhang naiinitan. At maya-maya nga sinara ko na yung tambiolo para maumpisa na yung ating raffle. <laughs> Este yung pag-ihaw pala. At isinalang ko na nga yung ating bibingka. Buti na lang hindi lumalaban. Siguro di na natin ito babaligtarin para half cook. Minsan kasi masarap sa pagkain yung half cook. Kaya tatry natin sa inihaw na tilapia. At habang hinihintay ko nga maluto, eh, kumuha na ako ng dahon ng saging para synthetic yung ating plating. Este, cosmetic. Ay, aesthetic. Aesthetic nga yun. Ano ba yan? Pa-English-English pa kasi, di naman sanay. How dare you? At binaligtad ko na nga lang kasi ayaw daw nila ng half cook. At nung maluto na nga, inilagay ko na sa ating mang inasal plate. Ayan, para presentable. At isinalang ko na nga yung talong ko. Este, yung talong na pinitas ko. At maya-maya nga, eh, binaligtad ko na kasi ayaw nilang kumain ng half cook na talong. Gusto nila sa talong yung maitim, yung sunog. At pagkaluto nga, eh, pumitas na ako ng clemency. Kung mapapansin niyo yung clemency namin, unlimited, laging may bunga. Pati yung ating sili na laging hitik. At heto na po yung ating finished product. Mukhang napakasarap. Aba, marunong pang mag-sign of the cross si Lolo. Huwag ka masyadong magpapakabait, baka kunin ka agad ni Lord. Tingnan nyo mga kabukid, kanina mag-isa lang ako, pero ngayong naluto na, tatlo na kami. Ang sarap naman ng role nila sa pelikula natin. So hanggang dito na lang po muna mga kabukid, baka gutumin na po kayo, kakain muna tayo. Maraming salamat po sa pakikinig sa kwento ko at pagtsatsaga sa pagmumukha ko. Sana naaaliw kayo kahit papaano. Aasahan ko po ulit kayo na samahan kami sa mga susunod pa na mga kwento.
Paki-like na lang po yung video kung nagustuhan nyo at sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe na po para updated kayo sa mga susunod natin na video. Salamat po ulit. Bye-bye!